Saan kayo galing? Bakit niyo iniwan bukas ng gripo? Alam niyo ba muntik na mabagok ang ulo ko dahil sa kapabayaan yung dalawa?
Mga kasi kayo, palibhasa, mana kayo sa nanay niyo.
Huwag mong sabihin ang nanay ko!
Sasagot-sagot ka pa, ha?
Ate, paano na tayo ngayon? Akong bahala sa atin. Susundin ko lahat ng bilin ng nanay. Aalagaan kita kasi mas bata ka. Sigurado naman matutuwa si nanay nun. Alam mo naman mahal kita eh.
Balot niyo ang gamit niyo.
Bakit po?
Lilipat na tayo.
Iwan niyo na po kami dito ni Boy.
Hindi pwede dahil binenta ko ng rights ng bahay na to.
Hindi kami sasama sa inyo!
Huwag niyo nga painit ang ulo ko, bakit? Kung anong sasabihin ko yun ang masusunod, naiintindihan niyo ba yan? Ha? Love. Boy, saka si Roberta.
Teka muna. May kasalanan pa sa akin tong dalawang kumag na to.
Sige. Humingi kayo paumanhin. Sige na.
Tigasin talaga eh.
Mapit nga kayo. Sige.
Sorry po. Sorry po.
Po. Basta usapan, sandali lang sila dito titira.
Love. Kahit paano kagod konsensya ko sila.
Meron ka ba nun?
Eh kung mapampo natin, eh di kumita pa tayo. Kesa naman papalabuhin ko sila sa labas, iba pa makikinabang.
Ewan ko kung paano mo ako nakumbinse.
Dahil mahal mo ko, masisipag ang mga yan. May mauutusan ka pa.
Hmm. Tingnan natin. Hoy! Kayong dalawa! Basta sundin niyo lang lahat ng utos ko, magkakasundo tayo.
Paano? Saan sila matutulog?
Diyan, sampa. Alam na magsama-sama tayo sa kwarto. Masyado na akong utu-uto nun, ha? Kayong dalawa, huwag kayong makahiga-higa rito sa sopa at huwag niyong gagamitin yung mga throw pillows.
Halika na.
Ate, siya ba yung bago nating nanay?
Hindi. Hindi natin yung kaano-ano.
Ah! Ah!
Sino ka?
Sino ka?
Sino ka nga?
Ay, ikaw ang sino? Ay, ako pa tinanong mo, eh, ako nakatira dito.
Ako po si Roberta.
Sinong Roberta? Sino tong mga, mga tiyanak na to?
Eh,
Ano?
mga anak ni...
Yan na nga ba sinasabi ko? Bilib talaga ako dyan sa boyfriend mo eh, no? Hindi na nakontento, nagsabit pa ng dalawa.
Hoy, hoy, kay mga bata.
Maganda.
Total, mag-uumaga na rin lang. Mag-umpisa na kayo magtrabaho, ha? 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 Linisin niyo mga kalat sa kusina. At pagkatapos, mag-igib na kayo ng tubig dahil bihira ang tubig dito. Ha?
Ganda.
Sige na.
Ay nako, Mary, ha? Ganda-ganda mo. Sikip-sikip na nga natin dito eh.
Pasensya ka na. Mabuti na nga may katulong tayo. Pansamantala lang naman yan eh.
Eh nako, eh, ganyan-ganyan si Domingo eh, yung magaling mong boyfriend. Nung una pa overnight, overnight. Pagkatapos nalingat lang ako, eh di dito na nakatira, hindi ba? Huh? Ewan ko sa'yo. Inis ka nga dyan. Inis ako.
Mm. Boy!
Oo.
Ako na.
Yan na ba yung pampaligo ko?
Opo.
Hoy ako ha, init mo rin ako ng pampaligo.
Hoy, konti lang yan. Dagdagan mo pa.
Mm. Ako na lang po.
Oy, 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 oy. Maglilinis ka pa sa itaas, ha?
Boyo. Hmm?
Hoy, huwag kang sumimangot. Malas yan. Pag nawalan ako ng customer mamaya.
Birthday ni Pinky ngayon. Magbihis tayo, boy.
Tuloy kayo. Ang laki ng bahay, no?
Siyempre, mayaman yung may-ari nito. Kaibigan ko, si Pinky.
<laughs> Sige.
Happy birthday, Pinky! Happy birthday, Pinky! Ate, ba't wala tayong regalo? Akong bahala. Tago mo to. May regalo na tayo. Halika na. Thank you. Happy birthday, Pinky. Ito regalo mo. Thank you. Akala ko hindi na kayo darating eh. Siya nga pala, ito yung kapatid ko, si Boy. Mamaya, sali kayo sa mga games, ha? Ah, oo. Sige, sasali kami. Sige, dito kayo.
Come on, children, come on.
Ate, ang sarap. Kita mo? Kung hindi tayo nagpunta dito, sayang ang sibug. Mamaya, magpalo tayo.
Sige, sige, kids, kids, sige, sige, lapit na,
Ate, dali! Dali! Dali!
Yay! Yay! Nanalo kami! Nanalo kami! Yay! Ito na, oh. Yan. Okay, congratulations. Woo! Come on, sige. Oh, oh. Don't move, don't move.
Dad, sino yun?
Hindi ko alam. Baka classmate ni Pinky.
I don't think so.
Bakit?
Kilala ko ang mga kaklase ni Pinky. And she is very different.
Listen, children, who wants to join the musical chair?
Ne, sandali. Kanino kang anak?
Anak po ako ng Nanay Sinay at saka ng, ng Tatay Domingo ko po.
Kaklase ka ba ni Pinky?
Hindi po. Kaibigan lang po.
Saan kayo nagkakilala?
Ah, ako rin!
Who else wants to join the musical chair?
Ang galing, no? Gusto ko ganun din.
Hello. Roberta, Roberta!
Huh?
Ang giveaways nyo, oh. Salamat, ah. Nag-enjoy ba kayo? Oo, oo. Oo nga, eh. Busog na busog kami. Sige, ah.
Ah, sige.
Uuwi na kami. Bye-bye! Ingat kayo! Bye-bye!
Hoy, Mary! Halika na, no? Malilate na tayo. Ah!
Ay! Ay! Bakit ba? Ano ba nangyari? Ha? Ano ba to?
Paputukin sa batang yan.
Ay! Sapatos ko bago to eh!
Sana ate, palagi tayong ganito.
Bale, sasama kita ulit kay La Pinky.
Siguro, marami silang pagkain araw-araw.
Bilisan mo, baka mamaya maubutan tayo ni tatay.
Saan kayo galing?
Bakit yung iniwan bukas ng gripo?
Alam niyo ba muntik na mabagok ang ulo ko dahil sa kapabayaan yung dalawa?
Mga kasi kayo, palibhasa, mana kayo sa nanay niyo.
Huwag mong sabihin ang nanay ko!
Sasagot-sagot ka pa, ha?